Ito sa mundo, ito talaga yung totoo, yung realidad na dapat alam mo at ng lahat ng tao. Naparito kang hubad, aalis kang nakahubad. Dumating kang nangihina, lilisan kang mahina. Iniduwal kang walang salapi at mga bagay, maglalaho kang walang salapi at mga bagay. Ang una mong paligo, may naghugas sa iyo. Ang huli mong paligo, may maghuhugas sa iyo. Ito ang buhay. Kaya bakit labis ang mali Ang ingit, ang pagkamuhi, ang galit at pagkamakasarili. Maging mabait sa lahat at gumawa ng kabutihan. May hangganan ang oras natin sa mundo. Huwag sayangin sa walang kabuluhang bagay. Manalamin at higit sa lahat. Huwag na huwag natin sasambahin ng pera. Dahil kahit anong dami ng pera mo, o ng ari-arian mo. Kapag binawi ng Diyos ang buhay mo, iiwan mo rin yan at hindi mo madadala sa iyong pupuntahan. At sa halip, tumulong ka sa kapwa mo tulad ng pagtulong ng Diyos sa atin nung siya'y nagkatawang tao, matubos lang ang mga kasalanan natin.